Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan din po. Kung gusto niyo po itong mga usapin na ganito po ay manood na po kayo dito at paki-like and share po, paki-follow, o paki-subscribe na lang po. Ang isi-share ko po sa inyo ay napaka-importante po ito na orasyon panawag sa kapangyarihan, pambukas kapangyarihan, at pampoder po sa sarili po ito. Kung gusto niyo po manggamot po, magagamit niyo po ito. Oras ng panggamot po. Isi-share ko po sa inyo para magamit niyo po. Narito po ang orasyon po. Jim Ong Ti. Kuram, Iyom, Ginisim, Inuam, Bilorim, Kisaram, Uim, Disam, Aratum, Aksum, Okram, Bikrem. Kuram, Iyom, Ginisim, Inuam, Bilorim, Kisaram, Uim, Disam, Aratum, Aksum, Okram, Bikrem. Kahit isang beses lamang po na bigkasin po ito at ipo sa inyo dibdib po. Kung gusto niyo rin po, para mas maganda po, kumuha kayo ng isang basong tubig. Binibigkas niyo po yung orasyon po ay ibuga niyo po sa tubig. Pagkatapos niyo maibulong, masambit po sa inyong sarili, ibuga niyo po sa tubig. Sabay inom po. Kung gusto niyo rin po ipo sa dibdib, mas mainam kung nagbabanggit po kayo ng orasyon po na sa isip lamang po. Mas maganda po na magbabanggit po kayo ng orasyon po ay sa isip. Kaya po binabanggit po sa inyo dito para maintindihan po niyo. Kuram, Iyom, Ginisim, Inuam, Bilorim, Kisaram, Uim, Disam, Aratum, Aksum, Okram, Bikrem. Mainam po kung sa isipan po para hindi kayo makakapinsala po ng mga masamang espiritu po dyan sa paligid. Pag nasa paligid po, hindi po natin nakikita yung mga masamang espiritu o mabubuting espiritu. Ang mabubuting espiritu po ay hindi po sila maapektuhan dito. Ang maapektuhan po dito ay mga masamang espiritu o maligno, mga lamang lupa, ay maapektuhan yan. Ito po ay napakabisa po ito na aking ginagamit po. Pangkalahatan po ito. Jim Ong Ti, Kuram, Iyom, Ginisim, Inuam, Bilorim, Kisaram, Uim, Disam, Aratum, Aksum, Okram, Bikrem. Salamat po.